Sobrang creepy guys oh. May kubo pa. So what's up po sa inyo mga kadol. So yun, nandito po ako sa bundok, no. So medyo uh, may pupuntahan po ako ngayon. At nagpahinga muna ako dito saglit, no. So pasensya na kayo mga kadol na hindi pa ako maka-upload dahil wala pa tayong load, no. Sobrang uh, hina po yung signal doon sa pupuntahan ko, kaya hindi ako masyado maka-upload, no. So po yung ano, yung pagpunta po na pagpunta ko doon uh, sa paghanap ko kay Ram is hindi ko pa na, na-upload ba, no, pero uh, patuloy pa rin ako uh, nag ano, naghahanap sa kanya dahil uh, yun, uh, medyo uh, siguro po ay gumagamit na po yung uh, si Ram, gumagamit na po yung tao, no, na para po ay makita niya ako. So ito po yung motor na ginagamit ko mga kadol, paakyat ng bundok. Ano ba to? So abangan na po yung upload ko mga kadol. Hindi lang hindi lang ako naka-upload ngayon dahil walang ano ba, walang signal doon. So dito sobrang nakakatakot din, no? Malay natin baka matagpuan natin si Ram dito. Yan mga kadol. Paano talaga mga kadol kapag wala tayong motor na maganda, ito pong mangyayari sa atin. May balete pa dito. Yan, shoutout kay Padre Im.